Sumasakit yung mga sugat, mga operasyon ko.
Malayo. Ha?
Sumasakit na yung operasyon ko.
Makapag na.
Hindi ko ako daw.
Ah. Kat di ba nabayag kamot nang naoperaanan? Sabay pa ha.
Atin pareho yan. Madam, atin pareho yan.
Ay, sa inyo pala yung dalawa? Ay. Maglaban lang sila sa kwan.
Kasi walang maipero.
Ay, ganun pala. Yung belt lang pinagkaiba.
May kanyan, maski may... Ayan, ayan, ayan.
ten to eleven years old, intermediate kata girls. Bonjito.
Ayan, kay Bonak.
Bonjito. And Maria Alea.
Oo nga. Pinugtong ko na lang.
Bonjito nga ka. Maria Alea. Maria Alea. Bonjito Aka. twelve to thirteen years old, intermediate kata girls. Jamie Lorraine Kabakil. Aka. Yang Iwan. Yang Iwan.
Yun yung humingi ng tubig sa iyo kanina.
Hmm.
<laughs>
Estudyante ko pala. Oh. Black belt yun.
Ay pala. Ang kikit, ang kikit naman tong mga
Ito, firewall din ito. Ito naka-blue.
twelve to thirteen years old, novice kata girls.
mga bata din to. Oh.
Ang gagaling din mga bata na 'to.
Ang bata na, no?
Kaya nga, eh, ang bata, eh. Ang gagaling nila.
Dapat, dapat hindi na ako kasali sa ano eh, sa bracket na yan. Pero si Peter, o siya lang mag-isa. fifty above di, fifty above na ako eh.
Nasa pairing yan, kasi.
Hindi, sa brackets kasi sa rules.
Oo, kaya nga. Baka nagkamali sa pairing.
Yung yellow, yun. Dapat ako yung yellow, nilaban sa purple.
Ang babata pero ang gagaling nila.
Mga Pilipino. Galing Pilipinas.
Ay, kaya pala. Eh, sa Pilipinas yan lang siguro ginu- ginagawa nila araw-araw.
Hindi kasi sa school nila.
Ay, kaya nga. Oo, oo.
Ah, may lesson.
Kasi may eskuwelahan doon, eh.
Ah. Kaya hindi yun yung maano kasi.
Galing.
Fireball?
Oo.
Ay! Wow! Congratulations! Woo!
Congrats, congrats!
Congrats!
Dalawa na, dalawa na.
Fireball ulit yun.
Eto.
Oo, si ano, yung secretary niya dyan. Ito, ito, ito. Yung naka-blue. Mm, yan yung secretary niya, yung in-interview ko baga na iiyak na yan.
Ay, eto.
Iiyak na yan. Yan yung sinasabihan ni ano.
Oo, yan, yan yung narinig namin sa ako na iiyak na yan. <laughs> Gaganon.
Ako yun.
Iiyak. Yan, yan, yan.
Yung nagsasabi ng iiyak na yan.
Ay, kaya pala.
Iiyak yan.
<laughs>
Siya yung taga-video na nag-interview ako. Oo, siya.
Eh, mahirap, mahi-, mahirap yung desisyon nila, oh. Kanina pa. Mahirapan sila. <laughs> Oh, blue, oh.
No!
Galing niya kasi.
Parehas ng mga Pilipino na naglaban.
Kaya nga, dapat hindi parehas. Tatlo lang, tatlo.
Nandito kami para mag-cheer.
Ayan, mga standing position. Ayan, cheers. <laughs>
fourteen to fifteen years old, black belt kata, boys. fourteen to fifteen years old,
Oh, ayan mga guys, di ba? Hmm.
John Baeno Bernard.
Yan mga guys, mga chiller lang kami mga guys. Oh, ayan.
Elsen? Elsen?
Oh,
Saan pag doon? Ay, doon sa, doon sa stage.
Tanya. Tanya
Galing yung naka-blue, oh.
Si Aking, yung maliit. Kung makasigaw pa, napakati.
Ang galing nito, oh. Naka-vlog ako dito, nanonood ako sa kabila. <laughs> Galing itong naka-blue.
Yung salita pa rin niya ng eh, parang ano, di ba? Parang yung basag baga na gano'n.
Parang pamag, parang, ano yun? Yung pronounce niya, parang narinig sa mga Chinese ba? Ang ganda. Oh.
Nauna ka nang nag-judge.
Ayan, nanalo yung blue na naman. Pero Pilipinas yun mga guys. Kapwa Pilipinas guys. Blue na naman tong firewalls na naman.
Tipol talaga ng boses ni Aking.
Ayan mga guys, firewalls again. Ayan, thank you so much. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye. Love you all. Jesus God bless you.